What is up, mga guys? So ngayon, ang oras po is 1:31 p.m. So tutulungan ko po kayong, ay tulungan. Turuan ko po kayong magluto ng paksiw na isda. Let's go!
So, ang una ko pong ginawa dyan ay naghati po ako ng sibuyas bawang para po sa ating paksiw. Medyo binilis-bilisan ko na lang po pala kasi pag mabagal, boring na siya panoorin. May gana ka pa talaga amuyin yan. Okay, continue. Panoodin nyo na lang po, guys. Tapos di ko talaga in-expect masugatan ako. Wow, it's a prank! At ito rin po pala ang ingredients na ginamit ko sa pangluto.
A few moments later.
Ang una po natin gawin ay buksan natin ang gas stove at pangalawa ay ilagay natin ang mantika. Then sunod po natin ilagay ay sibuyas at bawang. Palatandaan lang po, hinaan ang apoy para hindi masunog ang sibuyas at bawang. Then, i-mix na po natin ito. Hintayin natin sa mag-brown siya.
Oo.
Ang galing mo, Andoy!
Paksiw? Bakit? Wala ba yung toyo?
Nice.
Ay! Hindi, sabihin lang natin, iba yung version ng paksiw ko.
Guys, yung chef guys, di niya alam kung anong pagluto.
Hindi, nakalimutan ko lang kasi siyempre,
Pwede yung ginahalo-halo ha? Ayusin mo yung isda.
oh, ayusin ko lang, siyempre.
Wala guys, di siya marunong guys.
Yan. Marunong yan ako.
Look at that guys. Oh, hilaw pa.
Bantay lang ano ka, makadagdag-dagdag ka ng kanin mamaya. Siyempre, ilagay rin natin itong talong. Diba?
Ang pagkakaalam ko, paksiw, nalagyan lang hindi lahat.
Wala pa. Ting, ting, ting. Ting, ting, ting. Ting, ting, ting. Wow! May nahulog talaga.
Actually, meron.
Paano natin? Ay. At syempre, habang naghihintay tayo sa luto ko, pagmasdan muna natin ang labas ng bahay. Grabe, ang lakas kasi ng hangin dito. Oh my gosh! Ano kasi, alam niyo kung bakit malakas? Dinaanan kami ng bagyo. Oh, tignan niyo yung likod ng bahay namin. Diba? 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 Look at that. Oh, yan na naman ang malakas na hangin. Dito tayo sa labas. Ingay eh. Ingay mo.
Hi, Miming! Ming! Miming!
Oh, grabe. Oh ha. Sirain mo pa talaga yung maganda kong buhok.
Wow naman! Wow! Wow!
Uy, tingnan na natin. Baka masunog na yung luto ko. Buksan na natin, guys! Wow! Paksiw ba talaga to? Parang hindi ko alam. Wow.
Sandukin na po natin ang niluto ko na paksiw. Wow! Ang sarap! Tagal ha? Proud na proud, tuyo naman yung nilagay. Wow!
So maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana po ma-appreciate niyo po yung luto ko. And don't forget to subscribe. Bye-bye!